From Kuwait ka ma'am, no?
Opo.
Angyari sa'yo?
Ay, ang hirap ng biyahe. Walang kain ako mula umalis ako ng bahay hanggang eroplano, ala akong kain.
Bakit?
Eh, takot ako kuya kasi pag kumain ako, ah, saglitan lang, hihilab yun yung tiyan ko. Kailangan kong mag-C R ng matagal.
Hmm.
Ay.
Bakit sa, ano bang nangyari sa'yo?
Ano ako kuya, nagpa-laser ako dito sa Kuwait eh.
Nang
Ng hemorrhoid.
hemorrhoid?
Oh. One week pa lang ako nakaka... Pagkatapos ko ma-laser eh, inuha, kinuha na ako ng eroplano.
Pinauwi ka na muna, dito ka magpagaling.
Mm-mm.
Ilang buwan?
Three, kulang tatlo kuya.
Tatlong buwan ang ano mo?
Oo, bakasyon.
Bakasyon?
Eh,
Kayanin kaya? Magaling ka na kaya noon?
hindi naman siya to totaling masakit kuya eh. Kasi pa-laser eh, wala siyang kumbaga, walang, oo, hindi siya sinugat.
Walang, walang naramdaman, walang sugat, gano'n. Ah.
Kumbaga, ano siya, puro patusok.
Oo.
Tsaka high-tech sa Kuwait.
Pa palagay mo, sa three months, kaya mo na magtrabaho ulit?
Oo naman kuya, bawal lang naman sa akin magbuhat ng mga sako-sakong bigas, mga ganoon.
Yun mga lods ka, humirit pa to si ma'am sa atin ng baka pwede daw bigyan natin siya ng discount. <laughs> Eh wala namang problema sa atin, katulad ng nangyari sa kanya is nagkasakit siya, nagpa-opera doon sa Kuwait, no. So kasama ko sana ang magsusundo, sabi ko ako na lang kasi siyempre para ako nang bahala kung kay ma'am kung magkano ang discount ibigay natin. Discount lang ba mga lods kayo? <laughs> Sa ganyang sitwasyon, siyempre tayo ng ano. Saan ka Santa Maria, Bulacan pala?
Pulong buhangin kuya.
Pulong Buhangin.
Parang nakita ko dati sa sa dati sa post mo na may tiga pulong buhangin kang hinatid.
Parang nadaanan ko na yan ah. <laughs> Oo, parang nadaanan ko na nga yan. Eh paano yan? Di, gutom na gutom ka na.
Eh talagang mas maganda nang magutom ako kuya kaysa suma oo, sumasakit ang tiyan ko.
Doon ka lang sa bahay kakain. Hindi rin mo kita pwedeng pakainin ng...
Hindi nga ako nag-take ng gamot kasi pag nag-take ka ng gamot, pag may ininom, kinain ka at ano, ilalabas mo siya.
Hmm.
Kasi bawal pa siyang lumabas ng matagal.
Kailan pagkatik mo ng gamot?
Eh, ganun na siya.
Hmm.
Kaya hindi ako kumain.
Mag-skyway na lang tayo para mabilis ka makarating. Bahala na. Para at least makakain ka na. Adan ito. Tapos, pwede ka na dito?
Ayan, ayan, pwede na ako dito. Oo, kasi andun pa yung bahay ko yun. Oh, ayan, yung may motor na yan, pababa pa ako eh. Dito na.
Hmm. Sige. Saan?
Yan.
Sinong susundo sa'yo?
Ayan lang yung bahay ko. Oh, yung natatanong mo dyan na bubong. Kung tat- pag lumabas ka, bahay ko na yan.
Ang dilim.
Pababa naman kasi.
<laughs>
Kuya, magkano bibigay ko sa'yo, kuya?
Kahit one five lang, okay na yan.